So kanindot sa mga kalapati, no? Anad gyud kay sila dire. Kaso lang wala ko'y dalang pagkaon. Duol na sila nako kanina. Abi nila naa ko'y bitbit nga pagkaon. <laughs> Relax lang gyud kaayo sila. Hmm, kumusta na kayo diyan? Say hi to my reels. Baka ugma basig makadala kog pagkaon ninyo, bisag bugas lang ba. Nice kay sila.